So dito, pwede tayong maggawa na lang ng deep well sa area dito. Ayan, medyo may pataas ito. Ayan. So hello guys, panibagong property po itong ating pinuntahan. Dito po ito sa Calauag, Quezon, Barangay San Roque. So kung naghahanap kayo ng along the provincial road na farm lot, so ito po, available po itong atin. So mahaba ang frontage nito sa provincial road. Ito po kasi yung way, simula highway po ay mga nasa 5 km papasok po dito. Ito po yung way na dinadaanan papunta po sa Guinayangan, Quezon. So kaya po nasabi po itong provincial road. So hindi lang po ito basta barangay road, kundi provincial road po ito. Kasi dito po nadaan yung mga bus papunta po sa Guinayangan, Quezon. So ito, mahaba ang frontage nito. So possible nasa 70 meters. So kita nyo naman po yan. Full cemented po ito. Simula sa town proper, pabiyahe tayo, full cemented po ang madadaanan natin. So ayan, kung 50 meters ang pagitan ng mga poste, so doon pa yan sa dulo pa yan doon. So nasa 70 meters ang frontage po niya. And sa kuryente, kita niyo naman po ang postehan. May signal din naman po dito, wifi. So kuryente pwede yan. So pasukin po natin yung area. So medyo ano lang yung area niya, pababa at masukal. Hindi na rin kasi naintindi ng may-ari. So sukat po nito ay 1.5 hectares. So hindi na rin lugi kasi along provincial road naman po siya. So sa presyo po niya ay nagkakahalaga po siya ng 2.2 million. At ang title po nito ay DCT title, buhay ang nakapangalan. So meron na po tayo ditong tax dec din at title. Represent ko po ito dyan. So yung lot plan. Yan. So malapit lang ito sa town proper po. So possible ay mga nasa 7 kilometers from town proper lang. So yan po ang area niya. Ito po. So ito po ang kalapit na ito. Dati po siyang piggery. Hindi na lang po ngayon, ano, matagal na pong pina-stop, gawa ng residential na din po kasi yung area niya. So yan. May mga niyog pa ho. Dito naman po ay halos kapantayan, sadya lang po mataas yung provincial road kasi yan po ay tinambak yung provincial road na yan. So kita niyo po yung dito sa portion ng malinis. Ayan. Siguro mga 90% ang kapantayan po nito.
Itong kabila pwede ipatak
So ayan. So may mga kawayan tayo sa paggawa ng kubo. May mga punong kahoy. So, kunti na lang talaga, wala halos. Iilan lang ang niyog niya. So ito. Sagian. Pasok pa ito ano kuya? Kasi ayan ang bakod. Yan kasing kalapit na yan. Kalahati ito ng portion nitong property nito. Pero bukod ng title niyan at bukod ng title po nito. Bago lang yung title nito na TCT po. So ayan po. Apantayan po niya yan. Yan, 1.5 hectares, 2.2 million. Ayan. So dito may mga ano din naman dito, mga pinagkukunan ng source ng tubig. So anong ibon yan, no? Ayan. Dito kapag ka medyo maulan, may dumadaan ditong ano ng tubig. So dito, pwede tayo maggawa na lang ng deep well sa area dito. Ayan. Ayan, medyo yan may pataas ito. Ayan, pataas yan.
Yung parang bakit ito depan ng bakit.
Ayan. Doon kasi ang ano niyan, so doon pa ang boundaryhan niyan. So ito kasing sukat na yan, kapantayan nitong dating piggery. Yan, bakod na yan, hanggang doon pa.
Doon tayo sa Balin.
Punta natin. So kung anong lapad nito, ay siya rin ang lapad papasok dito sa area. So dito pwede na magawa ng bahay. Tayo ng bahay sa area dito.
Malapit lang sa barangay Hul. Doon lang.
Ang barangay hall ay.
Hindi.
O, doon lang barangay hall, may daan kaya doon.
Oh, meron din doon.
So ayan po oh, ang kapantayan niya. Di naman nasakop yung sobrang taas na yun. Dito lang ang magiging hangganan nito. Sa may hangganan din itong anong ito, piggery. Ayan, tingnan lang natin yung kanyang ano. So ito ay may sukat na. So possible ipa-relocate na lang din ulit para ma-verify. So yan, may linya ng kuryente dyan. So dito daw po ay meron diyang ano ng barangay hall. Malapit na. May bahayan nga dito. Ayan, kuryente. So ano yung ginagawa doon kuya?
Bahay.
May bahay ano? Kaya yan ang daan yan. Ayan, siguro dito yung hangganan yan. So yung kasi ang pagbabasehan ng likodan yan. Dito.
Hindi na kasama yan. Malinis na yan.
Tara, tingnan natin doon sa kabilang way naman. Dito po.
Ayan. So dito, maganda naman ang agos ng ano dito. Siguro ayusin lang ang drainage. Pero hindi naman po dito nagbabaha sa area na ito. So ayan. Linya ng kuryente. Kita niyo po yan. Yung kalsada lang po niyan. Cemented po yan. So ayan. Pantayan din. So dito pwede na dito magtayo ng bahay. Tapos mga pwede na kayo magsagingan, mag-alaga ng mga baka. So may postehan na din dito. Oh. Ayan. So yun yung kanyang kalsada. Ayan. So masukal lang talaga yung kanyang area at hindi na natatabasan at limited naman yung kanyang punong niyog. Halos wala na nga, iilan na lang. Yung sa banda lang doon, tas ito. Yan yan, mga punong kahoy na, tas kawayan. So dito tayo sa palabas ng highway, itong provincial road. So kita nyo naman po yung taas niya. So na ayan po. Dito tayo. Ayan. Pero hindi naman po ito yung usualing bahain na lugar. So ayan po. Yan ang kanyang provincial road. So doon pa yan. So kung hanggang doon pa yan, poste pa.
Mas may posting.
Siguro wala pa ng 50 meters yun. Ayan. So dito yung paginyangan po ito. So kita niyo yung kalsada po, ano. Full cemented yan. So pagbaba nyo pa lang, pwede na kayo magpagawa dito ng parkingan sasakyan. So yan, curved pa siya. Yan, pwede dito magnegosyo, magtindahan, kasi approaching ito ng ano eh, Paguinyangan po yan. So dito pa-Calauag naman po yan. Dito lang yung way papasok ng Guinyangan, Quezon. Ayan, dito yung Calauag, Quezon.
Pero ito namin papuntang Bicol.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.